Hello mga kamigs! Gagawa tayo mga kamigs ng mga ano mga kamigs ng simpleng pangpalamig dahil mainit yung panahon natin. So masarap to. Pwede sa mga bata, sa malaki, pwede, pwede lahat. So ito lang gagawin natin. Kukwa, condensed milk, at saka malagnaw na gatas. Tsaka yelo pala. So yun mga kamigs, samahan nyo si Amigo sa paggawa nito dahil masarap to sa mainit na panahon. Ayan mga kamigs, ito mga kamigs, may gagawin si Amigo mga kamigs. Itong mga kasama ko yan si Bikoy. Ay, shout out pala sa vlog, ah, sa ano ni channel ni Amigo Bikoy.
Hello po.
Ano yung channel mo, kaibigan?
Bikoy Koy T V.
Ah, Bikoy Koy T V, shout out. Ah, anuhin nyo, suportahan natin yan mga kamigs, bago lang yan. Maraming alam yan din yan.
Marami akong subscriber, fifteen.
Ito mga kamigs, may gagawin akong ano, juice tayo. Sa mainit na panahon, kailangan magpalamig kasing lamig ng relasyon niyo. Ah, lamig! <laughs> Ito mga kamigs, kuwan tayo, gagawa tayo ng kukwa. Kukwa juice yan, pangpalamig yan sa mainit na panahon. Kasing lamig ng inyong relasyon. Yeah.
Tapang na yan, pre.
Hindi yan, hindi yan matapang. Tapos ito, akin na yung ano dyan, first milk yan, di ba? Chip Bikoy, ah, assistant ko yan eh. Lagyan mo yan ng ice, huwag mong damihan. Yung mga yan, lagyan mo ng ice yan.
Okay, chef.
Yan mga kamigs, may assistant tayo. Yun ang maganda. Oh, ito. First milk tayo, first milk ha. Lagyan natin ng first milk yan. Ito. First milk tayo, konti. Yan. Ito yung ano natin. Ano nga natin ngayon. Huwag mong damihan, Bikoy ha. Kanang, lahat yan meron ha.
Oh, chef.
Tapos ito. Lagyan natin ng malapot. Ah, napakalapot. Masarap to mga kamigs. Yan oh. Yan ang ano. Kasi yung ito mga kasama ko mga kamigs, hindi nyo man maitanong. Puro to mga barista. Kaya, siyempre may alam tayo konti, pakitaan natin to ng ano. Kakaiba din. Lagyan mo ng gatas yan. Lagyan mo pa ng konting yelo, dagdagan mo mga kalahati.
Sige.
Diba? Ganyan si amigo, may helper naman gumagawa. Wow, ikaw na amigo. Shout out pala sa mga kaibigan ko sa Barangay Limao. Pista ngayon. Shout out sa inyong lahat.
Happy Fiesta!
Happy Pista.
Okay na, chef.
Mm.
Konti pa.
Dagdagan mo pa. Kalati, kalati.
Ito yun, no, mga kamigs. Ito yung ano natin, pangpalamig natin ngayon, kukwa. Kukwa to. Mainit na panahon, pero ang iniinom nyo kasing lamig ng relasyon nyo. Ha? Kalami, amigo. Lagyan mo ng kalahating ano. Diyan, huwag mong punuin ha. Gatas, lagyan mo dyan. Yan mga banat ni... Okay, yan lang. Marami na yan gatas yan.
Chef, Webs.
Okay na. Lagyan mo ng konting ano yan.
Isa pa?
Buhatin mo, ganinan mo para di ka mahirapan yan. Ang dami namang gatas.
Ah, marami.
Huwag mong damihan.
Bawasan natin, mga kaibigan.
Huwag mo. O yan, yan, yan. Ganon, ganon. Huwag mong damihan. Ito na yun. O yan, okay na yan.
Yan, okay yan.
Yan, tama yan. Tapos ito ilagay ito. Okay na ata ito mga kamigs. Patikim natin sa mga kaibigan natin, mga barista yun. Mga barista itong mga kaibigan ko mga kamigs, sa totoo lang. Malupit to. Mara, marami tong alam. Kutsara doon, bigyan mo ng kutsara guys. Wala tayong ano eh. Pang sip-sip eh. Dapat mga kamigs, maganda to kung mababasagin yung ano, mabasagin yung baso.
Ayan, plastic. Dobling ko na lang. Doble na lang.
Pero wala kaming ganun. Puro disposable kami.
Chef, oh.
So, yan, ilagay dyan. Mamaya, mamaya pagkatapos. Tatlo tayo eh. Kaya, yan mga kamigs ha. Tingnan nyo mga moves, mga ano lang to, mga pabilisang moves lang to.
Kukuha lang, tsaka ano.
Kukuha lang to mga kamigs. Tsaka malapot na, malagnaw na gatas at tsaka malapot. Napakalapot.
Sana all.
Yan. Ito yung mga kasama natin, mga barista kasi to. So, gusto ko maglagay pa ng konti para matamis. Lagyan ko lang ng konti. Pang ano yan. Pinong, ito yung pinaka ano natin, pinaka syrups natin. So ngayon, Vic, ikaw may first assistant eh. Ikaw yung first.
O, sige. Chef, haluin ba to?
Ah, haluin, haluin. Siyempre, haluin yan.
Masarap to, chef, ah. Malakasan to, ah.
Oh, Lan, sa'yo.
Uy! Maraming salamat, Chef.
Oh, sa'yo.
Ayan mga kamigo, kitang-kita nyo naman.
Tikman mo.
<laughs> Kakape ako.
Ay, tikman mo para makita nyo yung ano, yung ano. To, sabihin nyo yung totoo ha, yung totoo talaga. Hindi yung Naglulukuhan tayo dito ha.
O, sige.
Totoo. Kung hindi, kasi baris, barista kayo eh. Ito mga barista kasi ito mga kamigs. Kaya pinakita ko lang din yung alam ko. Sa mainit na panahon, magpalamig tayo.
Sarap, chef.
Kasing lamig.
Sarap.
Ha?
Real talk.
Oh?
Sarap.
Sarap.
Para siyang Hershey.
Mm.
Hershey chocolate na ice cream. Sarap.
Kulang pasalo, kulang pasalo. Haluin nyo lang. Kung gusto nyo dito, dagdagan nyo ng ano.
Mukha ngang masarap.
Dagdagan yung ano to, dagdagan nyo dyan dyan. Pero kung lang sa halo to, kasi malapot naman eh.
Chef, may natutunan ako sa'yo ah.
Ha?
Napakadali ng recipe na to. Sarap.
Napakadali lang.
Sarap.
Mm.
Lami kaayo.
Totoo mga kamigs, walang biro, masarap. Para matut malaman nyo yung masarap, para maano yung sarap, gawin nyo.
Sarap! <laughs>
No. Yan po.
Ah, sarap talaga.
Chocolate para siyang Hershey's chocolate, chef.
Mm. So dito lang, dito lang gamitin natin kokwa, malapot na gatas, ito.
Apat na ingredients lang to.
Tapos itong fresh milk malagnaw.
Apat na ingredients lang oh.
Yellow.
Ang yelo, dapat magandang ano, kasi malalaki, wala kaming ano.
Crush ice, no?
Ginanya lang to ni ano ni Chief Bikoy. Ginanon, ah, meron sa sobrang lakas oh.
Pero dapat, chef, crush, parang halo-halo.
Sarap!
Oh, parang halo-halo siya. Maganda siya tingnan pag nasa ano, yung mabibis babasagin na ano.
Mag
Hmm.
mm.
Transparent na ng baso.
Wala tayong resources kasi na gano'n, no, chef?
Mm. Oh, kasi ano tayo, disposable tayo.
O yan o, pakita ko sa inyo ulit. Para siyang chocolate. Chocolate, no, chef?
Mm. Napaka mga kamigs, masarap talaga. Para mas malaman nyo kung totoo ba talagang masarap, gawin nyo mga kamigs. Simple lang. Don't forget to subscribe.
Like and subscribe and share.
Amigo Channel.